Newsline.
Samantala, namumurong maramdaman ang mga negatibong epekto sa sektor ng pagkain dulot ng isinusulong na one hundred pesos kada araw na dagdag sahod sa mga minimum wage earners sa buong bansa. Ayon kay Canned Sardines Association of the Philippines Executive Director Francisco Buencamino, umaabot sa eighty cents hanggang piso ang tinatayang taas presyo sa delatang sardinas. Dagdag pa ni Philippine Association of Meat Processors Incorporated President Felix Boy Tiukinhoy, maaaring magbawas sa mga tauhan, bawas operasyon at taas presyo ng kanilang produkto ang nakikitang tugon sa aumento sa sweldo ng mga uring manggagawa. Aminado ang mga may-ari ng mga restauranta na tataas ang presyo ng kanilang mga produkto. Ilalapit sa Kongreso ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mga masasamang epekto ng panukalang aumento sa sahod o kaya irekomenda kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na i-veto ang naturang panukalang batas.
Newsline.